Okay guys, so nag-error yung drone natin. Nag-return to home siya. So pag nag-return to home siya, hindi mo na makokontrol yan dito. So aangat na lang yan. Ayun o, ang ano, one hundred meters. Sobra. Sobrang layo.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Ito yung madalas na trip namin kainan ngayon siya, di ba?
Latungaw.
Malatungaw. Hinog na. Hmm. Ang lasa niya, maasim-asim na may konting pait. Wala no. Mm. Mm. Ito yun siya. Mm. Sarap nito. Mm. Pagkain namin nililan nito noon nung nag-aral pa kami ng high school. <laughs> Akyat kami sa bayabas din.
Kek sa biyabas.
Sarap.
Sarap. Parang strawberry.
Na medyo mapait-pait na matamis-tamis na masim-masim, di ba?
Mm. Yun na nga.
<laughs> Pagod. <laughs> Medyo malayo-layo na yung nilakad namin nililan. Tapos, nagano pa kami. Nag-survey pa kami doon sa boundary ng area ng airmat ko. Ito yung ginagawa namin dito sa El Nido kapag ano, wala kaming trabaho. Papasyal kami sa mga bundok-bundok. Kung hindi nyo kami makikita nga uh, nangingisda, dito kami sa bukid. Ayan. So, tikman natin yung mga wild na fruits dito <laughs> sa bukid. Pero mamaya may papakita na naman kami nila sa inyo. Ite-testing natin yung drone natin na ginawa uh, kagabi. So, napalipad na natin. Ngayon, ite-testing natin siya. Siyempre, dito sa magandang lugar, di ba? Para may maganda kayong makikitang view. Aerial view. Yan guys, abangan ninyo ah. Mukhang naubos na yung ano ah. Yung tambo, ay tawag dito.
Labong.
Uh, labong. Parcel! G N T! Parcel po! Ang hirap mag-deliver ng parcel dito ah. Dito na tayo. Malapit na tayo sa ating destination. Ganda ng view. Uh, hiningal ka agad ako. Grabe.
Nakaka-dehydrate itong lakad namin ni Lilan. Kasi tanghaling tapat, <laughs> alas dose, umakyat kami ng bundok. Ngayon guys, papakita namin sa inyo ni Lilan. Ah, papakita namin sa inyo kung gaano kahirap yung tubig dito. Kaya kapag umuulan, napaka-importante na meron kang ganitong sahod. Ito. Tingnan niyo yung tubig, oh. Ayan, oh. Diba? Ito tubig. Ito tubig. Galing yan dito sa yero. Iniipon ng tubig kasi wala talagang tubig na makukuha dito. Ganito na pataas. <laughs> Ayan. Meron daw ditong sapa pero doon pa sa kabila. So medyo ano, malayo. Akyat tayo doon sa unahan. Tayo doon yung ating destinasyon. Nandito na tayo sa tuktok guys. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng view. Hinog na hinog na yung mga palay dito sa itaas. Talagang ready ready na siya para anihin. Oh. Napakaganda. Makikita mo yung view ng kabundukan. Tapos may palayan dito yung kay, ano, kaingin, no? Ang ganda ng tubo ng ano, ng palay. Tapos may magandang view pa. May dagat. Wow. An. Karatoy-toy.
Di ba ito?
Tara. Ayan. Tara mo. Anong lasa? Tamis?
Parang strawberry.
Strawberry rin.
Hmm, try mo ba?
<laughs> Abi daw, ako daw. Ano, video mo daw lang.
Oo, oh, ito.
<laughs> Ayan, yan, yan. Pakita. Ito guys, sabi ko kasi kanina, tikman natin yung mga wild fruits dito sa bundok. Eh, nandito tayo sa ibabaw. Subukan natin to. Ano kay lasa nito? Mm. Matamis siya. Para siyang kamatis. Diba? Mm, sarap. Matamis. Daming bunga, oh. Oh, yan, oh. Naku, busog na tayo dito kaagad. Mm, okay. Sarap. Tingnan nyo guys yung palay na naani dito. Kaingin to. Ano pangalan ng palay na to? To?
Tinawod.
Ha?
Tinawod.
Tinawod?
Ngayon ko rin narinig.
Sakto-sakto. Ilang araw to bago matuyo? Mamaya tuyo na. Ay, kung ganito ba naman kainit dito. <laughs> Tuyo talaga to. Oh, ganda ng palay. Ayan. So itong I M U normal at saka yung compass normal dapat i-calibrate natin. So calibrate muna natin yung I M U. Okay guys, so uh, dito rin natin masusubukan itong ating uh, microphone na pangmalakasan. Kasi mula dito napakalayo natin doon sa camera. Ito yung drone natin, paliliparin natin mamaya. Pero tulad ng sinasabi ko sa inyo, Yung mga tips natin na bago tayo magpalipad ng drone, ang ginagawa natin ay kinakalibrate muna natin sa bawat lugar na pinapaliparan natin para kung sakali magkaroon ng error, doon siya sa pinaka home point niya babalik. Ayan oh. Tingnan nyo naman, napakaganda ng mga ano ngayon, palay. Hinog na hinog na oh. Marami-raming kaingin to. Alam nyo bang napakasarap ng kainging palay? Mabango. Yan ang uh, isa sa katangian ng palay na mula sa kaingin.
So ito yung napakagandang view dito sa El Nido, Palawan na hindi talaga nararating ng karamihan. Tayo lang <laughs> nakakapunta dito sa area na to. So sana nag-enjoy kayo sa mga drone shot natin at mga tips natin sa pagpapalipad ng drone. Kasi kanina marami tayong na-experience, di ba? Pansin nyo, nag-return to home point siya doon sa unahan. Sobrang layo. So maswerte tayo dahil ang tips na binigay ko sa inyo, yung ginagawa natin madalas na every time na tayo magpapalipad ng drone, kinakalibrate muna natin para pag ganun nagkaroon ng error ay babalik yung drone natin kung saan natin siya kinalibrate, huling kinalibrate. Then meron ta- isang tips tayo na ibibigay sa inyo na kapag ganun na yung mga error ng mga drone ninyo dahil sa yung kanyang software, yung firmware niya ay mas mataas na masyado. Ang isang tips natin guys, yung yung kanyang transmission, yung transmission niya doon sa ating uh, controller, pindutin niyo yung transmission, hanapin niyo ngayon yung manual kasi naka-auto yan eh. Ilagay niyo sa manual, set niyo sa manual, then two point four gigahertz. Then try niyo, paliparin niyo ulit yung drone niyo, okay na yan. Yun lang yun. Tested, tested at tested guys. Ayun, thank you very much. Tingnan niyo naman ang view, napakaganda. Di ba?